Yan guys. Star margarine tsaka bawang. Tamang luto na naman po. Pang ulam. Yan, sibuyas.
Sige, cut mo muna.
Yan, sili. Pangpatapang. Wow, sarap. Ang tawag na ito, ma'am? Ah,
Um, chili garlic.
chili garlic. Hindi ko na nabidyo yung pagpiprito ng tilapia. Madali ang magprito. Yan guys. Yan guys ang tilapia. Tomato paste. Yan. Talagyan natin ng tomato paste. Yo. Ilalat na po natin yung tomato paste. Ayan, mga, mga ejat. Hindi ko na binidyoan yung pagpiprito ng tilapia. At madali yung pagpiprito. Pinrito muna. Oyster sauce. Kahit anong branch, basta oyster sauce. Pampalasa. Seasoning. Seasoning. Yo. Bell pepper. Paminta. Wow, the best.
Yung pa lamang napapalagay, mabango na. Lagyan natin. Lagyan natin ng konting alat, kaya asin. Yo. Kunti lang, depende sa inyong panglasa. Para medyo may tamis-tamis, lagyan natin ng sugar. Yan. Napakasarap niyan. Ano tawag niya, no?
Chili garlic tilapia.
Chili garlic tilapia. Chili garlic tilapia. Yan po ang sauce. Lalagay po tayo ng Sprite. Yan, dalawang mismo. Isa lang dapat. Ay marami yung marami po ang ating tilapia. Tatlong piraso. Yan, para marami tayo sa baw. Yan, antayin lang po natin kumulo yan. At okay na.
A few minutes later.
Yan mga idiot. Mga three minutes. Kumulo na po. Kuluan na po. Ilalagay na po natin ang tilapia. Chili garlic with tilapia. Yo. Nilagay. Hindi po tayo maglalagay dyan ng tubig. Wow. Yung tilapia po pinirito, nilagay na po natin. Eh, papakulon lang natin ng konti para lumas yung lasa niya pumasok sa tilapia. Para yung lasa pumasok sa tilapia. Ah. Oh, sarap. Busog na naman po ang inyong mga ang Arjie Lotino Vlog. Mga idiot. Busog na naman po. Tinikman na. Ayos ang lasa. Quality.
Yan. Papatay na po natin. Yeah, ready to eat.
Twelve seconds later.
Hi mga idiot, titibusan na po natin niluto ng aking asawa. Yan. Kuha tayo ng isa. Yun. Unang kuha. Chili garlic with tilaps. Yeah. <laughs> Kain po tayo. First bite. Solve na solve. Mmm. Napakasarap talaga magluto ng ito. Yan guys, kain po muna. Ah, kain po tayo. Sa, dito ko na po ito tapusin ang ano, napakasarap pong luto ng aking asawa. Chili garlic with tilapia. Yeah. Follow, like, and share. Mga idiot.